Nag-utos si Vladimir Putin na ilipat agad ang kagamitang militar at magtayo ng matitibay na estrukturang pangdepensa sa hangganan ng Finland. Sa Kremlin, sinabi ng tagapagsalita ni Vladimir Putin na si Peskov na ang Europa ay labis na namimilitarisa, sinisira ang mapayapang dialogo ukol sa Ukraine at pinatatagal ang pagtatapos ng digmaan. Kaya naman kailangang maghanda ang Russia para sa isang malaking sagupaan militar. Ayon kay Dmitry Medvedev, pangalawang tagapangulo ng Security Council ng Russia, naghahanda ang Finland ng base para sa pag-atake sa Russia matapos sumali sa NATO gamit ang depensa bilang dahilan. Ayon sa kanya, masigasig ginagamit ng NATO ang limang operasyonal na larangan ng Finland: lupa, dagat, himpapawid, kalawakan, at cyberspace. At syempre, kasama pa rin ang takot sa biological na armas. Sinabi ni Medvedev na sa kanyang mga salita, ang mga hindi kaalyadong bansa ay nagdadala sa Russia ng mga uri ng halaman, hayop at mikroorganismo na hindi karaniwan dito upang gamitin ang mga ito bilang sandata. Dagdag pa niya, dinidevelop ng kanluran ang biological na armas sa Ukraine at Georgia. Maaaring pagtawanan ito, ngunit nagbabala ang Europa na ang imperialistang ambisyon ni Vladimir Putin ay lampas pa sa hangganan ng Ukraine. Sa totoo lang, dito pa lang talaga nagsisimula ang lahat. Nanawagan si Kansilyer ng Alemanya, Friedrich Merz, sa mga kaalyado sa Europa na muling suriin ang prioridad at humanap ng bagong katuwang dahil sa nagbabagong relasyon sa Estados Unidos. Ako si Alexi Pechii, Setyembre 9 ngayon. Talakayin natin ito sunod-sunod. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, mag-like, mag-iwan ng kahit anong komento sa video na ito, at siguraduhin mag-subscribe din sa aking Telegram channel na Pechii News. Nasa video description ang link na ito. Kaya, magsisimula ako hindi sa pahayag ng mga Ruso, kundi mula sa Chancellor ng Germany na si Friedrich Merz. Sinabi niya ngayon na ang mga imperial na ambisyon ni Vladimir Putin ay lagpas pa sa mga hangganan ng Ukraine. Dito pa lang talaga nagsisimula ang lahat. Nanawagan siya sa mga kaalyadong Europeo na muling suriin ang prioridad at maghahanap ng bagong katuwang dahil sa nagbabagong ugnayan sa Estados Unidos. Narito ang sinabi ni Merz: dapat nating ayusin ang ating mga interes dito sa Europa. Walang huwad na nostalgia. Bagamat mahalagang kaalyado ang Estados Unidos, ginagawa ng Washington na depende sa interes at kondisyon ang pakikipagtulungan. Sinang-ayunan ng presidente ng European Commission na si Ursula von der Leyen ang kanyang posisyon, na dati nang tinawag si Putin na isang mandaragit na hindi titigil sa Ukraine. Narito ang kanyang sinabi. Ilang taon nang ginagamit ng mga tagapamagitan ni Putin ang hybrid at cyber attacks laban sa ating lipunan, ginagawang sandata ang mga migrante at sinusuportahan ang depensa ng Ukraine. Dapat tayong mas maging responsable sa ating seguridad Aniya, kasabay ng paalala sa plano ng European Union na paunlarin ang industriya ng depensa na nagkakahalaga ng 800 bilyong euro, ngayon, pinapatunayan ng konkretong hakbang ang pag-aalala ng mga lider ng Europa. Inatasan ng pamahalaan ng Pransya ang lahat ng ospital na maghanda para sa posibleng malaking sagupaan bago Marso 2026. Ayon sa ulat ng Le Figaro, nakatanggap ng mga tagubilin ang mga Regional Health Agency na maghanda para sa malawakang pagtanggap ng mga sugatang sundalo, maging Pranses man o kaalyado mula sa NATO. Nagbabala si Mark Rutte na posibleng handa ng umatake ang Russia sa alyansa sa loob ng 5 taon. Nagbabala ang intelihensya ng Denmark. Posibleng magkaroon ng lokal na labanan laban sa kalapit na bansa sa loob ng 6 na buwan at sa 2 hanggang 3 taon, maaaring bantaan ng Moscow ang isa o ilang NATO na bansa. At ngayon, hayagang nagsimulang magbanta ang Moscow sa Europa ng digmaan sa paraan na karaniwan sa kanila. Pagkatapos sumali sa NATO, naghahanda ang Finland ng base para sa pag-atake sa Russia gamit ang depensa bilang dahilan. Si Dmitry Medvedev, pangalawang tagapangulo ng Konseho ng Seguridad ng Federasyong Ruso, ang gumawa ng pahayag na ito. Ayon kay Medvedev, ang North Atlantic Alliance ay lubos na sangkot sa mga bagay na ito at kasalukuyang masigasig na pinag-aaralan ang lahat ng limang operasyonal na kapaligiran. Ang Suomi ay ang tawag sa Finland sa wikang Finnish. Lupa, dagat, hangin, kalawakan at cyberspace. Malapit sa hangganan ng Russia, ginagawa ang command structure ng mga advanced na puwersang panlupa ng NATO na maaaring tumaas sa isang buong brigade na may 5,000 katao ayon kay Medvedev. Binanggit din niya ang pag-deploy ng Regional Command Headquarters ng mga puwersang panlupa ng NATO sa lungsod ng Mikkeli at ang paglitaw ng bagong garrison sa bayan ng Ivalo na matatagpuan 40 kilometro mula sa teritoryo ng Russia. Inakusahan ni Medvedev si Pangulong Alexander Stubb ng Finland na itinutulak ang bansa sa isang armadong tunggalian at idinagdag na ang pagnanais na makinabang sa Russia ay itinanim sa isipan ng mga Finnish. Ipinahayag ni Medvedev na nagbigay ng utos si Vladimir Putin na palakasin ang hangganan sa Finland. Sa pagpupulong kasama ang mga lokal na opisyal, inihayag ni Medvedev ang pagtatayo ng estrukturang pangdepensa sa mga lugar malapit sa hangganan. At dito kailangan nating alamin kung sino ba talaga ang gumagawa ng mga tugon at kung sino ang mas agresibo. Simula Setyembre, isa nagsimulang mag-operate ang punong tanggapan ng Regional Command ng Hukbong Lupa ng NATO sa lungsod ng Mikkeli, Finland, 140 kilometro mula sa hangganan ng Russia. Sa unang yugto, mga 10 opisyal ang magtatrabaho doon, na posibleng madagdagan hanggang 50 katao.
Ang 50 katao sa hinaharap, iyan ay malaking banta para sa Russia. Bagong estruktura sa ilalim ng pamumuno ng NATO Norfolk Command sa Estados Unidos ay mangangasiwa sa pamamahala ng mga puwersang panlupa ng alyansa sa hilagang rehiyon, koordinasyon ng mga aksyon ng mga pambansang hukbo, pati na rin ang sabayang pagpaplano ng mga pagsasanay at operasyon. At itong partikular na insidente ang tinatawag ng Kremlin na isang akto ng agresyon na di umano'y nagpapakita na ang NATO ay naghahanda ng pag-atake sa Rusya mula sa teritoryo ng Finland. Kaya naman may dahilan si Putin na magdala ng mga tropa sa hangganan. Kung para sa mga Ruso ito ay isang pekeng liwanag at malinaw ang lohika, kailangan nating pag-aralan ito ng kaunti. Ang totoo, ang paglikha ng NATO headquarters sa Mikkeli ay naging tugon sa mga aksyon ng mga Ruso sa hangganan ng Finland. Ang totoo, noong Mayo ngayong taon, ibig sabihin 3 buwan na ang nakalipas, nalaman na may aktibong konstruksyon sa mga lugar ng Russia na malapit sa hangganan ng Finland. Bagong silungan ng fighter jet, imbakan ng armas, kagamitang militar at dose-dosenang sundalo. Lahat ng ito ay nagpapakita ng paglipat ng malaking puwersa. Kinumpirma noon ng NATO na ang ganitong aktibidad ay mukhang isang estratehikong paghahanda para sa bagong paglalagay ng mga tropa. Noong tagsibol pa lang, alam na ng lahat na pinalalakas ng Rusya ang kanilang kakayahan sa Kamenka, Alakurtti at malapit sa Estonia. Bilang tugon sa mga aksyon ng Ruso, nagtayo ang NATO ng himpilan sa Finland. Ayon kay Dmitry Peskov, tagapagsalita ng Pangulo ng Russian Federation, pinapahirap ng European Union ang mapayapang usapan sa Ukraine at pinatatagal ang digmaan. Halimbawa, binanggit niya ang sinabi ni Ursula von der Leyen ng European Commission na kailangang gawing bakal na porcupine ang Ukraine na hindi kayang lamunin ng kalaban. At susunod, babanggitin ko ang sinabi ni Peskov. Ang mga bansang Europeo ay kumikilos, kung sa wikang Ruso, sa isang medyo pabigla-biglang posisyon. Ano yon? Kung gagamitin ang mga klise noong panahon ng Cold War, ito ay pabigla-biglang militarismo ng Europa. At ang ganitong posisyon ng mga Europeo ay hindi nakakatulong, bagkus nagpapahirap pa sa proseso ng pag-aayos. Matagal nang nauunawaan ang pangunahing sanhi ng SVO sa mundo. At syempre, lahat ng pagsisikap ni Pangulong Putin na ipaliwanag at ikwento ito sa kanyang mga kausap ay nagbubunga. Parami ng parami ang mga bansa na nakakaunawa sa atin. Kapansin-pansin, ang mga bansa ng European Union ay tinatalakay ang paggawa sa Ukraine na parang isang porcupine bilang bahagi ng pagbibigay seguridad sa Ukraine. Ito ay isang estratehiya na kilala bilang Israeli o South Korean na modelo na dapat makatulong sa Kyiv na magkaroon ng posisyon ng lakas upang maiwasan ang muling pagsiklab ng labanan pagkatapos ng tigil putukan.
Ipinapalagay nito ang paglikha ng multi-level at mataas na epektibong depensa at una sa lahat sa tulong ng sandatahang lakas ng Ukraine. Handang tumulong ang 26 na bansa na kabilang sa koalisyon na itayo ito para sa Kiev at partikular, ilan sa kanila ay maaaring magpadala ng kanilang mga sundalo sa Ukraine bilang suporta sa hukbong sandatahan ng Ukraine. Ngunit ang Russia ay galit na galit na sumisigaw na hindi nila papayagan ito, na siyang lumilikha ng lahat ng kondisyon para sa panibagong agresyon ng Russia laban sa Europa. At sa huli, magbibigay pa ako ng isa pang baliw na pahayag ni Medvedev, sapagkat ito ay mukhang isang palatandaan. Narinig na natin ang ganitong kalokohan bago pa umatake ang Russia. Sinabi ni Medvedev na ang mga hindi kaalyadong bansa ay maaaring magpasok sa Russia ng mga uri ng halaman, hayop at mikroorganismo na hindi karaniwan doon upang gamitin ito bilang sandata. Ipinunto nito na kabilang sa mga organismo na hindi karaniwan sa klima ng Russia ay may mga sanhi ng malulubhang nakakahawang sakit, mga insektong peste, mga damong ligaw at mga nilalang sa tubig. Sabi ni Medvedev, ang pagkalat nito ay nagdudulot ng pandemya, allergy, pagkamatay ng hayop, pagkawala ng ani, pagbaba ng yamang gubat at panghunting, at pinsalang pang-ekonomiya. At tila, para hindi magmukhang ganap na baliw si Medvedev, sinabi ni Mikhail Kovalchuk, presidente ng Kurchatov Institute at kaibigan ni Putin, na nagsasagawa ang kanluran ng eksperimento sa biolohikal na armas sa mga ospital ng psychiatriko sa Ukraine at Georgia. Ayon kay Kovalchuk, pagkatapos bumagsak ang Union of Soviet Socialist Republics, kinuha ng mga Amerikano ang kontrol sa sanitary at epidemiological stations ng dating mga republikang Soviet para makuha ang mga lokal na strain at mikroorganismo upang makalikha ng mga epidemikong virus para sa partikular na mga rehiyon ng Russia at maitago ang paggamit ng ganitong biolohikal na armas bilang mga likas na proseso ng kalikasan. Kaya naman, ayon kay Kovalchuk, kailangang agaran na sakupin ang lahat ng mga nakakatakot na laboratoryong ito upang mapigilan ang biolohikal na banta sa Russia. Dito ko muna tatapusin, mga kaibigan. Ibahagi ang opinyon at konklusyon ninyo sa mga komento sa episode na ito. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyon lang po, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.